Anak.
I mean, Father's Day celebration, paano mo isi-celebrate bilang, you know
Ay, yes, oo. Ah, baka mag, ah, Boracay kami ni misis, yes. Dalawa mag-Boracay kami, kami dalawa lang, yan.
Misis. Oo, gaano ka na ka-excited sa paparating na blessing?
Ah, sobrang excitement na namin kasi first time namin yun ni Love. So, talaga, lalo na sa part niya, na which is sobrang ha- ang dami niyang dinaan na hardships yung sa pagpe-pregnant niya.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So, talagang mas, mas ano to sa kanya eh.
Hmm, pero ikaw as tatay, gaano ka naka-ready sa fatherhood?
Mm. Mm.
Siyempre kilala ka namin na social media personality, pero as a tatay, ano yung magiging
Yes.
Paano po nabago yung buhay niyo?
ibabaha paano yun?
Kilala naman ako as a father. Ah, di ko masasabi na I'm a good father, pero parang gano'n na nga kasi may mga iba rin naman akong anak at uh, napopost ko rin sa so- social media ko at nakikita naman nila kahit hindi ko sila kasama, paano ko sila suportahan sa lahat ng mga gusto nila.
Oo. Mm. Mm.
Pero ita-touch ko ulit yung sa pag sa fatherhood 'no. Anong klase pong father kayo? Kayo po ba yung cool or yung strict na ano pa
Strikto, gaano kayo ka ano?
Sobrang ngayon kasi hindi ko kasi kasama yung mga anak ko. So, ang naibibigay ko lang sa kanila is yung mga needs nila, gaya na yung mga financial.
Mm.
So, nag-spoiled ako. Tsaka kasi last time, ah, ito nga, nag-check up kami ni Missus ngayon.
Oh.
We could afford na namin na pumunta sa mga hospital na mahalin kahit mga Saint Luke's.
Mm.
Sobrang tuwa ako kasi dati, ah, lahat ng mga anak ko, ah, check up lang nila sa health center.
Hmm.
Piti sa pagpapaanak, inuutang pa namin two thousand para sa public hospital.
Wow. Mm.
Hindi, hindi ko alam kung saan ko pakuha yung pampanak. So ngayon, ito, uh, inoferan tayo ng Asian Hospital to have some free. So nakakatuwa kasi yung mga dating hirap na hirap akong makuha at talagang sobrang hindi ko alam na makukuha ko.
Wow.
Ngayon, abot kamay ko na.
Mm.